Baby Tallie, bumalik na ng Amerika. Nagbahagi ang ina ni Tanch sa kanyang Facebook account kung saan naka-layover na ito sa Korea papuntang San Francisco. Ayon pa nito ay nag-overstaying na si Baby Tallie sa Pilipinas kaya need nang bumalik ng Amerika. Kitang-kita sa video kung gaano ka-energetic si Baby Tallie, hindi takot sa mga tao, halatang sanay itong mag-travel. Wala rin itong pakialam kung mabangga siya ng ibang mga pasaherong nagmamadali. Kahit anong tawag ng kanyang lola ay deadma ito at nag-e-enjoy sa malaking lugar. Mapapabilib ka na lang talaga kay Mami Tess dahil chill lang ito at kayang-kaya ang 16 hours flight with a toddler. Maswerte talaga si Tanch dahil may mami itong handang saluhin at alagaan ang kanyang mga anak sa stage ng kalikutan at hindi na niya ma-experience ang maghahabol sa bata kung saan-saan. Kaya pala blooming si Mami Tanch dahil magiging masaya ang kanyang Pasko dahil makakasama niya ang kanyang baby girl. May pasayaw pa ito at talagang bumalik na sa pagiging sexy ang pangangatawan ni Mami Tanch. Siguro nga ay masaya na talaga ito sa buhay na pinili.
Crazy. All you gotta do is just meet me at the.